Ayaw.
Parang nagagalit pa.
Pero hindi nila alam kung gaano kumilos ang Panginoon.
Nakikilabot ako sa iyo.
Ang tao kasi ngayon, gusto nila nakikita.
Oo.
Nakikita nila bago paniwalaan.
Oh, kailangan ba? Mag-Bible study kaya tayo.
Oo, minsan.
Oo, that's good. Kailangan magawa tayo ng something na content.
Oo. Kasi hindi naman lahat ng tao is ganito yung iniisip na kasama natin lagi araw-araw yan eh.
Ako sabi nila, sa ganun-ganun. Well, hindi ako nabuboring.
Boring ang
Hindi nyo alam kung gaano kumilos ang Panginoon sa
Totoo yan, totoo yan.
Kung wala ang Panginoon, wala tayo kung anong meron tayo.
Tinatawagan lang minsan ng Panginoon once na nagkaroon ng mga trahedya,
Oh.
Oo, yun lang.
problema sa buhay nila. Tapos once na, ano, minsan, tapos minsan, once na naging okay na, nakakalimutan na uli.
Patay ka kay Melodina.
Pero hanggat may pagsubok, nandyan sila.
Oh, Lord ng Lord, pag kailangan.
Lord ng Lord, Lord ng Lord.
Sabihin na ni Lord, oh, naalala niyo lang ako pag may kailangan kayo sa akin.
Pag wala na, wala.
Wala na, hindi nga kayo marunong magpasalamat.
Parang si Mygz Molino.
Ay, dito na lang tayo Tinitingnan ni Bunso yung
Pag wala na pakinabang,
Yun ang inaano nila.
pagkain.
Ilagay na dito yung lamesa.
hindi, okay na.
<laughs>
Also, the menu is over there.
Okay.
Okay, bye-bye.
Bye-bye.
Bye!
Ay, bye-bye. Kumain na kayo.
Oo, kain na kami.
Wow.
Bye. Oh.